Okay guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ang diskarte kapag malabnaw ang dishwashing na ating ginawa. Okay, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong video tutorial. Okay, so paano nga ba ang diskarte kapag malabnaw ang ating ginawang D I Y dishwashing liquid? Wala na daw itong diskarte kapag malabnaw ang dishwashing. So, ang sabi ko naman guys, merong diskarte yan, okay? So, paano nga ba? Okay, mapapansin nyo kapag mix kayo, so kapag mapino yung ginamit na asin, okay guys, so pwedeng malabnaw ang kakalabasan ng dishwashing liquid. Okay, so ibig sabihin nun guys, kulang yung kanyang asin. Huwag kayong gagamit ng pinong asin, okay? So gamit kayo ng rock, yung ordinaryong asin. So ano nga ba ang kailangan nating gawin? Okay, kapag ginahalo natin yung asin at malabnaw, lalo na kapag uh, baka sobra po yung tubig na ilagay, so kailangan lang natin magdagdag ng rock salt, okay, yung magaspang. Wag na wag na kayong gumagamit ng yung pino like iodized salt. So nung una akong gumawa ng dishwashing liquid, yung rock salt yung ginamit ko, so napakaganda ng kanyang quality. Then natry ko din bumili sa ibang seller. Ang ginamit na asin or yung salt ay medyo mapino like iodized salt. So ang kinalabasan ng ginawa ko, malabnaw. Okay guys, so ang diskarte lang dito guys, pag malabnaw, magdagdag lang kayo ng asin. Pero kailangan itong sabayan ng halo para matansya naman yung pagkalabnaw. Kasi kapag masobrahan naman ng asin, so medyo sticky. So mahirap nang haluin. Okay guys, so yan ang diskarte kapag malabnaw ang dishwashing liquids. Okay, so magdadagdag lang tayo ng asin. Huwag naman ng sobrang asin. So kailangan nating sabayan ng paghalo. Okay. Okay, so sana nakatulong ang ating video sa mga problema nyo sa inyong mga dishwashing liquid. Siyempre, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating mga video tutorial. Huwag nyo na rin kalimutang i-like at i-share ang ating video.